Pag-usapan natin at talakayin yung katotohanan doon sa kumakalat dito sa mga social media na nagkaroon daw yung National Privacy Commission ng summons doon sa sixty-seven na mga online loan app na pinatawag ng National Privacy Commission, okay? Pero bago lahat, maglalambing po muna ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. At kung nagustuhan niyo, nakatulong sa inyo ang video ito, malaking tulong din po sa aking mga channel ang pag-like, <clears throat> pag-share, at pag-hit ng notification bell para updated po kayo palagi sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. Disclaimer, hindi po ako promoter, hindi po ako O L A agent, hindi po ito sponsored. Nagre-review po tayo ng mga O L A para magkaroon ako sa inyo ng mga real shared experience kung ano yung naranasan ko about that O L A na sinubukan ko at kung ano yung mga nagiging update ko dito sa mga online loan app na mga nagkaganapan dito sa community ng online lending app victims community. Okay? So yun ba? Para maliwanagan kayo mga kajani, no? Kasi kahit sa conversation ko, nakita ko may nag-message pa sa akin. Halos yearly ko nang ginagawa itong sixty-seven na summons ng N P C o ng National Privacy Commission. Talagang paulit-ulit na lang tayo rito, no? Kaya may nag-bash na nga sa akin dito eh. Nabash na ako dyan, nasabihan na ako ng mayabang, kaya so, uh, mayabang daw ako dahil minamali ko raw yung mga ini-expose ng iba. Hindi ko po sila minamali. Itinatama ko po yung mga misleading informations na ibinabahagi ng ibang mga O L A vlogger. Kasi mali po talaga yung nakukuha nilang uh, info dito sa sixty-seven. So yun, kumakalat na naman sa mga O L A Victims Community Groups tsaka pages po ito. Ito, linawin ko lang matagal. Nangyari po ito talaga. Re, ano, legit naman na nangyari na nagsummon ang National Privacy Commission doon sa sixty-seven na O L A. But that was past few years ago. Nangyari po yan noong October twenty nineteen pa po. Ibig sabihin po, outdated na po ito. Kung nakukuha nyo po yun sa Google Chrome, na akala nyo bago dahil sa uh, yung Philippine Standard Time, meron akong video rito na ipapakita ko sa inyo, no? Na kung saan screen record ko po siya. Yung Philippine Standard Time po, ang ibig sabihin po ng Philippine Standard Time na yan, ayan, pakita ko sa inyo record, is yan po yung mismong araw at oras na gumagana sa atin. Okay? Yan yung makikita natin sa ating mga cellphones, sa mga T V, sa mga radyo. Yan po yung mismong araw at oras. Ulitin ko katulad ngayon, September seven, twenty twenty-five. Oh, ten fifty-seven ko ginano, ten fifty-seven ko na-record ito. Yan. Oh, yan po yung oras na na-record. Puntahan niyo ulit bukas itong site nga ito ng C I C. Ganun pa rin yung oras at yung petsa. Magiging September eight na po yan bukas. Tapos yung oras kung ano yung oras yung binuksan, yun din po yun. Kaya po yung video o yung mga kumakalat na About dito sa sixty-seven uh, O L A na sinasabing updated daw. Hindi po. twenty nineteen pa po yan. Pakita ko po sa inyo yung mga post ng C I C mismo. Ito oh. Credit Information Corporation mismo sa page nila. October nine, twenty nineteen. Ayan na, from N P C. N P C summons sixty-seven more online lenders. <clears throat> The National Privacy Commission today issued summons by publication aimed at sixty-seven unlisted operators of online lending applications who were subject of data privacy complaints but whose identities and businesses addresses elude detection. Ibig sabihin po ninyo, itong mga to ay mga, mga may nilabag sa data privacy. Pagkatapos kaya sila nasummon dahil hindi ma-identify o hindi mahanap yung totoong address nitong mga O L A na ito. Okay, kaya sila pinasummon noong twenty nineteen. Oh, in order of for summary hearing published in three newspapers of general circulation, the N P C is ordering the board of directors behind the lending apps to appear before the commission to attend a summary hearing, submit their responsive comment, and present their defense. The order was specifically addressed to operators, operators of the following online apps, di ba? Pinatawag sila dahil nga hindi sila makausap, hindi sila mapunta doon sa mga address na binigay nila. Ngayon, itong mga O L A na ito, halos karamihan po dito is nawala na. Maaaring yung iba nakapag-comply, nakapag-appear uh, sa hearing at nagbigay sila ng kanilang defensive para mechanism para doon sa kanilang uh, tawag doon sa paliwanag nila about sa ginagawa na paglabag daw sa data privacy at doon sa mga address na hindi raw nila uh, pinapaalam at kung totoo ba o hindi. Okay? <clears throat> Ang dami po niya, pero yung karamihan lang dito, yung mga talagang kilala lang natin is yung Akulaku, medyo andyan pa yan. <clears throat> Cashalo, yan, hanggang ngayon andyan pa rin yan. Siguro nakapag-comply sila about that. Um, marami pa rito na nawala na rin. And then si Mabilis Cash, napatawag din po yan. Si Online Loans Pilipinas, yung mga iba rito, yung karamihan dito talaga nawala na, no? Kung titignan nyo yung andyan sa nakalagay, yung sixty-seven, ayan, no? Basahin nyo naman, o ako kula ko, ang haba niya, no? Di ba? Tapos, ayan, yung light credit. Ngayon, bumalik na naman yan. Eh, kasi siguro nakapag-comply. Ayan. Ayan po nila. sixty-seven po lahat yan. Ayan, oh, Peso Legend, Peso Lending. Yung Peso Q, wala naman na sa Play Store, pero still registered sa uh, S E C. Okay? At kung gusto niyo pa malaman yung iba pang mga balita, ay ito po ang post ng Inquirer dot net. Ayan, oh, October four, twenty nineteen. Oh, diba? Kung mapapansin nyo, six years ago. Ayan, ah. Tsaka yung Manila Bulletin nasa baba. Sabihin, ito po ay outdated na po. Ulitin ko, ha, outdated na po yan. Hindi na po yan updated. Ibig sabihin, matagal na nangyari. Nangyari man, legit na nangyari, pero hindi na siya yung pangyayari ngayon na pinapatawag sila. Kasi, uh, paalala lang, Bago natin i-share, alamin muna natin, mag-due diligence muna tayo, mag-research po muna tayo kung totoo ba yung mga nakikita nating balita o mga shared, uh, shared story, shared uh, info ng mga tao, kung talaga ba legit ba yung sinasabi nila. Kasi mamimislead tayo rito, baka mamaya sabihin na hindi porket na summon, rebi, ma mangyayari is marerevoke o magkakaroon ng cease and desist order. Yung summon niyan is para lang magpaliwanag sila sa N P C about doon sa mga complaint sa kanila. Pero still, this is an outdated news. Ulitin ko, ulit-ulitin ko kahit magalit na po kayo sa akin. Kasi karamihan ng mga nagtatanong sa akin, hindi po nagigets talaga yung uh, issue nung balitang ito, ng news na ito. Okay? Yan na, twenty nineteen pa po. Ulitin ko, twenty nineteen October po nangyari. Ngayon, kung nag-ooperate pa rin po yung mga O L A na nandyan na iba, like the Mabilis Cash, the Online Loans Pilipinas, the Cashalo, maaaring nakapag-comply na sila. At yung iba dyan na nawala, eh talagang tumigil na at nagpalit na lang ng pangalan. Dahil totoo lang, no, kahit mawala yan sa Play Store, kahit ma-ban yan, magkaroon ng total ban, they will do a cycle of their uh, operation. Gagawa at gagawa ng paraan yung mga yan. Parang example sa inyo, very big sample ng isang bagay o ng isang dati pang nirereklamo na hindi nawawala is the pinagbabawal na gamot. Di ba? Sa una, mahabang panahon na hanggang ngayon, hindi lang problema ng bansa, pati ng ibang mundo, ibang uh, country sa mundo natin, di ba? Yan ang problema. Kahit anong gawin natin, hindi mawala. Kaya mai-advise ko sa inyo, tayo po ang may control ng sarili natin, tayo po ang umiwas. Pag-aralan natin bago natin utangan. Alamin natin kung legit ba o hindi. At kahit naman rehistrado dyan o license yan to operate, alam nyo naman na mas ginagawa nila yung mga unfair debt collection practices. Dahil yan po yung estilo ng kanilang mga uh, pagpapautang at paniningil. So advice ko sa inyo, maging maingat po kayo sa bawat uh, transaksyon na gagawin nyo dito. Mas maganda manood kayo talaga ng mga reviews ng mga O L A at pag-aralan na maigi kung okay ba talaga yung uutangan ninyo o hindi. So sana nakatulong ang video ito. Muli maglalambing ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. Maraming po salamat sa uulitin.